Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng kasaysayan noong gitnang panahon, ang kalakalan sa Mediterranean. Ang Mediterranean Sea ay hindi lamang isang anyong tubig, kundi isa ring tulay na nagdurugtong sa iba't ibang kontinente: Europa, Afrika, at Asya. Noong gitnang panahon, ang Mediterranean ay nagsilbing pangunahing ruta ng kalakalan. Dito dumaraan ang iba't ibang produkto tulad ng tela mula sa Europa, pampalasa mula sa Asya, at mga mahalagang metal mula sa Afrika. Dahil dito, ang mga daungan sa paligid ng Mediterranean ay naging abala at puno ng aktibidad. Ngunit higit pa sa kalakal ang naidulot ng rutang ito. Sa bawat paglalakbay ng mga mangangalakal at mandaragat, kasama rin nilang dala ang mga bagong kaalaman, ideya, at teknolohiya. Dahil dito, nagkaroon ng palitan ng kultura sa pagitan ng iba't ibang sibilisasyon. Halimbawa, ang kaalaman sa matematika at agham mula sa mga Arab ay nakarating sa Europa. Gayundin, ang sining at arkitektura ng Byzantium ay nakaimpluwensya sa kanluran. Sa madaling salita, ang kalakalan ay hindi lamang tungkol sa materyal na bagay, kundi pati na rin sa pagyaman ng kaalaman at kultura. Mahalaga ring banggitin ang mga lungsod na naging sentro ng kalakalan. Kabilang dito ang Venice at Genoa sa Italy, at Constantinople na ngayon ay kilala bilang Istanbul. Ang mga lungsod na ito ay umunlad at naging makapangyarihan dahil sa kanilang posisyon sa kalakalan. Ang Venice, halimbawa, ay nakilala sa paggawa ng magagandang salamin at tela. Ang Genoa naman ay naging tanyag sa pagbebenta ng mga barko at armas. Samantala, ang Constantinople ay nagsilbing gateway ng Europa at Asya, kaya't napakayaman at napakahalaga sa, ng lungsod na ito sa kasaysayan. Isipin mo, bawat barko na dumadaong ay may dalang kakaibang kalakal. May mga seda mula sa China, paminta at kanela mula sa India, at ginto mula sa Afrika. Ang palitan ng mga produktong ito ay hindi lamang nakatulong sa ekonomiya, kundi nagbigay rin ng mas maraming oportunidad sa mga tao.
Sa patuloy na paglago ng kalakalan, lumakas din ang kapangyarihan ng mga mangangalakal at mga pamilihan. Ang kayamanang nakukuha mula rito ay ginamit upang pondohan ang iba't ibang proyekto, gaya ng mga katedral, gusali, at maging ang mga unibersidad. Maaari nating sabihin na ang kalakalan sa Mediterranean ang nagbigay daan sa muling pag-usbong ng kaalaman sa Europa, ang tinatawag na Renaissance. Kung wala ang palitang ito, baka hindi natin naaabot ang mga makabagong ideya at kaalaman na tinatamasa natin ngayon. Sa kabuuan, ang kalakalan sa Mediterranean noong gitnang panahon ay nagbigay ng malaking kontribusyon sa pag-unlad ng mga sibilisasyon. Hindi lamang ito nagpalakas ng ekonomiya, kundi naging tulay din para sa pagpalitan ng ideya, kultura, at teknolohiya. Ang mga lungsod tulad ng Venice, Genoa, at Constantinople ay nagsilbing patunay kung gaano kalaki ang epekto ng kalakalan sa kasaysayan. Kaya naman, masasabi natin na ang Mediterranean ay hindi lamang isang dagat, ito ay naging sentro ng koneksyon ng buong mundo noong gitnang panahon. At ito nga pala ang aking topic na aking tinalakay mula sa ikaapat na pananaw, isang pagbibigay diin sa kahalagahan ng kalakalan sa Mediterranean noong gitnang panahon at kung paano ito nagdulot ng koneksyon, pag-unlad at pagbabago sa iba't ibang sibilisasyon.